<clears throat> Mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Panginoong Diyos, maraming maraming po salamat sa iyong pag-iingat sa aming buhay, ng aking pamilya, sa magdamag na nakalipas.
Paano ba yung pagkain? Kasi hindi ko naman alam kung anong basta ako tapos sabi binilan daw siyang kape.
Salamat po at ginising kami ngayong umaga, taglay ang buhay at lakas ng galing sa iyo. Salamat po, Panginoong Diyos.
Oo, bibili lang daw siyang kakanin.
Salamat po sa binigay mo pong
Ngayon,
garlic water with kalamansi sa aking daily maintenance.
mm, mm,
After 30 minutes, kakain po ako ng almusal. Salamat po sa bigay mong almusal.
yun.
Sa ngalan ng Panginoong Jesus. Amen. Praise God.
Oo,
Garlic water with kalamansi.
naalala mo. Oo, oo,
Aking daily maintenance na wala pang almusal. Alas 7:20.
oo, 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 sang-ayon din. Oo, ako nga, yun nga. Tapos may pinadala ako sa kanila. Tapos, sabi niya, ang sabi niya kung kakanin.
Bawang na lang.
Oo, pwede naman. Alam mo bang nagpunta kami ni Mami dati doon kay Talaga lang. Galing kami ng tapos, wala, nakati-kati na naman pinadala
<clears throat>
Ma, si Mama Tibon.
Mamaya po, mag alas 8, alas 7:20 ngayon. Doon pa lang ako kakain ng almusal.
Oo, marami na rin ngayon dun. Eh.
Kape.
Ngayon, eh, siyempre, parang yun.
Yung nabibili po, 3 in 1.
Sabi ko ganyan kay Lisa,
Pero ito,
eh, yung sabi niya, sabi niya, ay, kasi naman ano, hindi natin kung ano ng tulak, palagi tayo. Eh, sabi niya, ng yun eh. Sabi ni Dulo ng kaya tayo natin pumunta kay Lisa. Sana dinala daw sa kanila. Eh, sabi ko, ganyan, siyempre, hindi ka naman nakaprepared na sila Tony, di ba? Talagang nakabuti. Sabi niya, nung mga araw na pupunta kila Tony, wala daw si Tony.
luya. Nilalagyan ko po ng luya.
Kasi ano kaya sasabihin niya. Alam mo, yung anak ko naman, Mama Angeles. Oo.
Nagluto si Sister Baby ng kanton.
Oo. Tinanong tinanong ko sa kanya, hindi ba ako Ikaw sa saan nagtatrabaho?
<laughs> Mamaya ko pa po aalmusalin ito.
Hindi. May trabaho, nagtatrabaho driver.
Pagkatapos ng 30 minutos.
Oo. Tapos, hindi bukod doon, may mga inarenda din.
Bali, alas 8:50.
Tapos, sabi ko sa kanya, daw, tapos na nagtatrabaho.
Ay, alas 7:50. Doon ako mag-aalmusal.
Sabi kilala ko rin hindi nagtatrabaho doon.
Yan. May tinapay, pan,
Ganun.
may palaman.
Oo.
Yan, meron pang konting peanut butter.
Kaya nga, sa New Year na yun. Kasama ba si Sofia? Kaya ano, Noble House siya, hindi naman siya kasama.
Tinapay.
Ayun. Ano yun? Kasi pinakita ko lang yun, halimbawa, sa ng langit lang dyan, nalagyan ng lahat ang
Lahat pong yan, Diyos po ang nagbigay.
ito kayo
No? Diyos ang nagbigay. Hangin na inilalangap natin, Diyos ang nagbigay.
Saan ba kayo manggagaling?
Lakas natin, Diyos nagbigay. Lahat ng atin, o meron tayo, galing lahat sa Diyos yan.
Oo, ay doon na tayo. Oo, pag tinumbok niyo yung punta kayo sa ano ho ba, malapit sa Philippine Children.
Amen. Wala pong galing kung kani-kanino yan.
Ano doon?
Ang Diyos ang naglalaan.
Nakita niyo yung center,
God will provide. Amen.
Quezon City, left.
Amen.
Oo, dun lang ang daan. Oo, dun lang ang daan nyo.
Po.
Nasa kanan side kayo.
God bless us all.
Sa